Ano nga ba ang Supreme Court ng Pilipinas?
Or in Tagalog, ano yung kataas-taasang hukuman? The Supreme Court of the Republic of the Philippines.
Yan.
Ano yung Supreme Court? From the word supreme, it is the highest court of the land. Pinakamataas na korte. Ibig sabihin, pag may desisyon ng korte, wala ka nang pupuntang appeal. Okay? Hindi ka na pwedeng, wala nang super Supreme Court. Wala nang ganun, ha? Supreme Court is the highest court of the land. Ibig sabihin, yun na ang final say. Wala nang, hindi na pwedeng tumaas or mag-appeal pa kung may desisyon ng Supreme Court because it is the highest court of the land.
Yan.
Second, it is the final arbiter of legal disputes. Final arbiter. Ibig sabihin, lahat ng desisyon, taga-decide ng legal disputes. Final arbiter of the legal disputes. Unlike kung doon pala sa RTC, pwede ka mag-appeal sa Court of Appeals. Pag sa Court of Appeals, pwede ka mag-appeal sa Supreme Court. Pag Supreme Court na, yun ang tinatawag na final arbiter of legal disputes. And pangatlo, sila ang head of the judicial departments of the Philippine government. Judicial departments, so lahat ng korte, sila ang head. Kasama doon yung pagdisiplina ng lahat ng abogado, kasama doon ang pagdisiplina lahat ng mga huwes at justices ng lower courts. Kasi sila ang head ng judicial department, co-equal ng executive department, co-equal ng legislative department. Co-equal yan. So ang head ng judicial department is the Supreme Court or yung kataas-taasang hukuman ng Republika ng Pilipinas.
Ayan. Kuya Mark, ano-anong mga korte ang covered sa Judicial Department?
Okay, lahat ng ang court ha, hindi yung beauty contest na court, ha? <laughs> Or ibang mga court diyan, mga quasi courts, yung mga quadcom hindi kasama doon. Yung mga ano pa ibang mga courts, impeachment court actually is a separate court.
Impeachment Court, Attorney Mark.
Ang judicial department, actually there are seven ang covered na korte sa judicial department. Hindi kasama dito ang impeachment court because the impeachment court is a special court. So, ang judicial department, number one, of course, the Supreme Court of the Republic of the Philippines, the Supreme Court. Number two, the Court of Appeals, the Sandiganbayan, the Court of Tax Appeals, yung the Regional Trial Court, the Municipal Trial Court, the Municipal Circuit Trial Court, at saka yung mga special courts established by law. So, ano ba yung tinatawag na Court of Appeals? Lahat ng mga desisyon sa RTC, pwedeng iapila sa Court of Appeals. May mga special cases din ng CA, may original jurisdiction. Ang Sandiganbayan, yung mga kaso ng mga graft cases, normally sa Sandiganbayan yan. Ang Court of Tax Appeals, yung mga kaso about taxes. Mag-appeal sa mga kaso sa Sa BIR, Bureau of Internal Revenue, doon sa Court of Tax Appeals. Yung mga Regional Trial Court, Court of General Jurisdiction. Normally, mga family cases, mga annulment, doon sa RTC yon, yung mga malaki mga collection of sum of money, mga damages, doon yan sa Regional Trial Court. Ang Municipal Trial Courts, normally, yung mga kaso, mga small claim, mga ejectment, unlawful detainer, mga ganong mga kaso, mga maliliit na mga kaso kriminal, below 6 years imprisonment, doon yun sa Municipal Trial Court. And of course, mga special courts na in-establish ng law. Like for example, Sharia Court, mga courts na special courts na in-establish ng batas, covered pa rin yan ng Judicial Department.
Ayan. So, tanungin ko lang po ikaw, Attorney Mark, kung ilan ba ang justices ng Korte Suprema?
Oh, palagi natin naririnig. Lalo na yung sa impeachment ni VP Sara, 13-0. So, 13 lang ba ang justice ng Supreme Court?
13 ba?
Hindi. Kasi may dalawa, ang isa absent, yung isa abstain. That's why, 15 lahat yon. There are 15 justices ng Supreme Court. Equal yung kanilang voting right. Of course, the head nila is the Chief Justice. But ang Chief Justice, hindi matatawag na Supreme sa Associate Justices with respect to voting. Same sila sa voting.
Okay.
So, ang Chief Justice, isang Chief Justice, and 14 Associate Justices. So, yun yan. So, they are co-equal with respect to voting. So, hindi ibig sabihin ng Chief Justice mas malamang ang boto kaysa isang Associate Justice, hindi ganun. Collegial sila mag-vote. Hindi pwede bumoto lang si isang justice or si Chief Justice, collegial. Ang collegial, ibig sabihin, by a body. Pwedeng en banc, pwedeng in a division. But collegial sila mag-decide. Hindi pwedeng isa lang ang mag-decide. And ang same lang ang kanilang voting rights. One Chief Justice and 14 Associate Justices. Nangyari lang na 13-0 yung kay VP Sara kasi yung isa absent at yung isa nag-abstain.
Pero ano po yung kaibahan ng Chief Justice sa mga Associate Justice?
Same lang. Same lang.
Aside, same.
Figurehead ang Chief Justice. Figurehead siya sa Supreme Court. Siya yung pinakamataas na justices sa Supreme Court. But with respect to voting right, for example, bumoto sila ng isang constitutional issue na batas. Kung ilan yung boto ni Chief Justice, isang boto ni Chief Justice, yun din ang boto ni Associate Justices. So hindi lamang si Chief Justice sa botohan pag mag-decide ng mga kaso.
Ayun. Ngayon, ano ba ang mga qualification para maging justice ka ng Korte Suprema?
Oh, for example, Carlo, you want to become a Chief Justice ng Supreme Court. Or you want to become an Associate Justice ng Supreme Court. Ano yung mga qualification? Kasi, pag maging presidente ka, marunong ka lang magbasa, marunong ka lang magsulat, Basta sikat ka, may partido ka, may kang kwarta, pwede ka mag-campaign, ayas, pwede ka maging presidente. Same also ng isang congressman or senator, able to read and write. Yun ang qualification to be a senator or to be a president. Marunong ka lang magbasa, marunong ka lang magsulat. But ano naman ang qualification ng isang justice ng Supreme Court?
Hmm.
Hindi lang marunong magbasa, magsulat. Hindi ganun. Number one, requirement ng isang justice ng Supreme Court must be a natural-born Filipino citizen.
Okay.
So, hindi pwede yung naturalized. Kailangan, since birth, you are a natural-born Filipino citizen. Second, at least 40 years old.
Hmm.
So, pag bata ka pa, hindi ka pwede, or mukhang bata ka, okay lang basta 40 years old ka.
Hindi pa.
<laughs> Kasi sabi ng batas, at least 40 years of age. So, it's not based on looks, but it's based on your birth certificate. Kung at least 40 years old ka. Third, you must engage in the practice of law for at least 15 years. So, ibig sabihin, abogado ka na, at least 15 years kang abogado. Kung bata ka pang abogado, 1 year ka pa lang abogado, 5 years ka pa lang abogado, 10 years ka pa lang abogado, hindi ka pwede maging Associate Justice ng Supreme Court. Sa requirement ng batas, at least 15 years engaged in the practice of law. And lastly, ito ang pinakamahirap, Carlo, proven competence, integrity, probity, and independence. So yun ang kailangan. Proven competence, independence, probity, and integrity. So yun ang requirement. So engage in the practice of law for at least 15 years. Ibig sabihin, to be a justice ng Supreme Court, you must be a lawyer. But not just a lawyer, you must have at least 15 years experience engaged in the practice of law.
Hmm. Hmm.
And kailangan may proven competence ka, integrity, probity, independence.
Hmm.
So mas mataas ang requirement ng justice ng Supreme Court kaysa maging congressman.
Hmm.
Kasi maging congressman, anak ka lang ng tatay mo, posible pwede.
Pwede na.
Basta anak ka ng tatay mo na naging congressman din, naging gobernador, naging mayor, pwede ka na maging congressman. Marunong ka lang magbasa ng ABCD, tapos marunong ka magsulat ng ABCD din, may English pa yan, o abakada, igahala, ano ba yan?
Hmm.
<laughs> Abakada, o yan.
Alama, ilama.
O basta ganon. Basta marunong ka lang magbasa, pwede ka na maging congressman. But to be a justice ng Supreme Court, kailangan ka abogado, not just a lawyer, 15 years, at least 15 years lawyer.
Hmm.
So, nakakatawa na may mga congressman na minamaliit ang Supreme Court.
Hmm.
Kasi the requirement of the Supreme Court napakataas. At least 15 years lawyer, Engaged in the practice of law, proven competence, integrity, probity, independence. Wala yan sa mga congressman. Kasi ang congressman, marunong ka lang magbasa, marunong ka lang magsulat, pwede ka na maging congressman.
Ayan. <laughs> Paano ba, pagdating po dun sa last qualification, Attorney Mark, na proven competence, integrity, paano po ba yun ma-identify?
Of course, may mga mag-refer sa'yo, may mga recommendation, but hindi lang automatic recommendation, okay na yun, ha? Mag-submit ka ng mga qualification, mga patunay na you have a proven competence, integrity, independence. And hindi yan automatic na maging justice ka, dadaan pa yan sa proseso. May mga proseso pa yan, may mga interview pa yan, may mga psychological exam pa yan, may mga physical exam pa yan, dami.
No.
Daming requirement to be a justice ng Supreme Court.
Ayun. Ngayon, sino ba ang mag-a-appoint ng mga justices sa Korte Suprema?
Okay. So, ito yung tinatawag na check and balance. Kasi sabi nila, ang Supreme Court daw, napaka-supreme, wala daw check and balance. Mali yan. Kasi one of the check and balance sa mga justice ng Supreme Court is the appointment authority. Ang mag-appoint ng mga judges, mag-appoint ng mga justices, or even the justices ng Supreme Court is the President of the Republic of the Philippines. Siya mag-appoint. Pero hindi lang kahit sino pwede niyang i-appoint. Kailangan pipili lang siya sa short list. Na ang mag-submit ng short list is the Judicial and Bar Council, JBC. So mga member ng JBC, mga retired justice ng Supreme Court, may senator or congressman, may mga justices ng Supreme Court, so may mga representative sa IBP, representative sa academe. So maraming member yan. May mga interview, may mga exam pa yan. So ibig sabihin, sa JBC, pipili sila ng short list. For example, magpili sila ng 5 tao sa isang posisyon. Associate Justice ng Supreme Court. 5 tao. Doon lang pipili si Presidente kung sino sa 5 ang pwede niyang i-appoint bilang Justice ng Supreme Court. Hindi pwede siyang pipili dahil kaalyado niya sa politika. Hindi siya pwedeng pipili kasi anak siya ni congressman, kapatid siya ni senator. Hindi. Hindi based yan sa politika. Kung hindi based yan actually sa napakahigpit na proseso sa JBC. That's why may issue sa JBC ngayon, yung kay Justice, Chief, kay DOJ Secretary Remulla, di ba?
Remulla.
May issue, I don't know kung totoo ba yun na na-disqualify daw sa JBC, but hindi pa yan confirmed. Pero yun ang issue. Bakit? Kasi napakahigpit ang proseso ng JBC. Hindi yan automatic na mag-apply ka lang, Isubmit na yung pangalan mo or part ka na sa shortlist para iboto para i-appoint ka ng presidente.
Mm.
May botohan pa yan sa JBC. Tapos ang botohan, doon lang pwedeng pumili ang presidente kung sino ang pwede niyang i-appoint bilang justice ng Supreme Court, bilang judge ng MTC judge ng Muntinlupa, bilang RTC judge ng Cebu City, RTC judge ng Davao City.
Mm. Mm.
Pipili si ang presidente from the short list submitted by the Judicial and Bar Council. Ganun yan.
Hmm, okey. May term limit po ba ang isang justice, attorney?
For example, ito yung napaka crucial na tanong about term limit kasi i-compare natin sa presidente.
Hmm.
To be a president, your term is only 6 years.
6.
6 years is too short for a good president, but too long for a bad president.
Mm.
Ha? I don't know. Basta yan ha. Kung maging presidente ka, tayong mga Pilipino, pag magaling ang presidente natin, yung 6 na taon, napakaliit, parang isang araw lang.
Kulang.
Di ba? Parang napakaliit.
Mm.
But kung ayaw ng presidente, yung 6 na taon, napakatagal.
Forever.
Parang forever na yung 6 years na yan. Di ba? Yun yan.
Oo.
But may term limit ang presidente, 6 years. Ang senator, 6 years, but pwedeng magpa-re-elect another 6 years.
Mm.
So hanggang 12 years. Di ba? Ang congressman, 3 years, pwedeng magpa-elect ng dalawang beses, so 9 years lahat.
Mm. Mm.
How about the justice ng Supreme Court? Or judge ng RTC or justice ng Court of Appeals until they reach the age of 70.
Mm. Hmm.
Bakit 70? Ang tanda na, 70 years old.
Mm.
Sabi ng mga expert, ang mga abogado daw, para daw yung wine, ano yung wine sa Tagalog? Alak.
Alak, 'yan.
Habang tumatagal, sumasarap.
Hmm.
Habang tumatagal, naging matalino, naging mataas ang wisdom habang tumatanda.
Nagiging mm.
That's why, until the age of 70. Yun talaga. But in other country, I think in US, until
Maano sila.
kamatayan, for life. But in Philippines, until 70.
Mm.
Bakit until 70? But in US, for life.
Until death.
Bakit ganun?
Hmm.
Kasi, sabi ko nga, bakit ganun? Kasi ang age daw ang abogado daw habang tumatanda, naging wiser, naging matalino.
Hmm.
Kagaya ng isang alak daw, habang tumatagal, sumasarap. Yun ang logic behind that.
Mm.
But hindi lang 70 years old. For example, pwede ka naman mag-resign.
Hmm.
Kahit na hindi ka pa 70, pwede ka mag-resign. So, wala ka na sa term. Di ba?
Oo.
Pwede ka ma-declare as incapacitated kasi inatake ka, kahit 60 ka pa lang, pero hindi healthy ka, so pwede kang hindi ka na maka-work as a justice.
Mm.
So, pwede ka nang matanggal as a justice kasi hindi mo na kayang gampanan ang obligasyon mo bilang justice ng Supreme Court.
Mm.
So, pwedeng incapacitated ka or pwede ka din ma-impeach. Di ba?
Hmm.
That's why yun ang tinatakot ng ng mga congressman sa mga justice na impeachable officers daw.
Oo.
Yes, totoo namang impeachable officers, but hindi pwedeng ayaw niyo sa decision ng Korte Suprema, impeachable officer na yan. Kasi may grounds for the impeachment. And the grounds for the impeachment is exclusive and specific. Hindi pwedeng dagdagan na kahit ayaw niyo sa desisyon ng Supreme Court, pwede niyo nang impeach. Bawal yan. Kasi the Supreme Court should decide based on law, based on jurisprudence, and based on legal doctrines. Yun talaga ang requirement ng batas. Hindi dahil na natanggal siya kasi ay ginamit sa politika, kasi ayaw ng mga politiko ang desisyon ng Supreme Court, pwede na silang ma-impeach. So may mga requirement talaga. So I repeat ha, kahit na below, kahit hindi pa 70 years old, pwede matanggal or mawala sa serbisyo ang mga justice or judge ng lower courts kung nag-resign, na-declare as incapacitated, or pangatlo, or mamatay, or pwede rin ma-impeach ng Korte Suprema with respect to the justices ng Supreme Court, or matanggal ng Supreme Court ang mga lower judges after administrative proceedings.
Namatay. Ayan. Ngayon po, dako naman po tayo sa kanilang function sa ano as part ng Judicial Department. Ano naman po tong tinatawag na judicial power?
Okay. Napakasikat to, yung judicial power. Don't forget ha, iba yung judicial power, iba yung tinatawag na legislative power, iba yung tinatawag na executive power. Executive power, sila ang taga-implement. Executive, sila ang taga-implement ng batas. Executive. Ang legislative, sila ang taga-gawa ng batas o taga-panday ng batas. Legislative. How about yung judicial? Sila ang taga-interpret ng batas. So what do you mean by judicial power or judicial review? Number one, to settle actual controversies involving legal rights. So may controversy. Sino ba talaga ang legal wife? Si Maria or si Josefa? Yan. Sino ba ang legal wife ni Jose? Si Maria ba or si Josefa? Legal rights. So, it legal settlement of actual controversy. May actual controversy. Sino ba talaga ang legal wife? Involving legal rights. So, yun yan. To settle actual controversies involving legal rights. Yun tinatawag na judicial review. May second paragraph ang judicial review or second concept. Yung tinatawag na the power of the court to review the acts of the government for grave abuse of discretion.
Ibig sabihin, kahit walang actual controversies, but kung may power ang Supreme Court, ito ang tinatawag na political inquiry, political question, to check whether or not yung ginagawa ng any government agency was in grave abuse of discretion. Like for example, Supreme Court, may power ba siya to declare that the articles of impeachment against VP Sara as unconstitutional? Yes. Bakit? To check whether or not there was a grave abuse of discretion. So pag may grave abuse of discretion, pwede yan i-review. That's part of the judicial power. So dalawa ang concept ng judicial power. Number one, to settle actual controversies involving legal rights. Nag-away sila, dalawang babae nag-away sa isang lalaki. Or dalawang pamilya nag-away sa isang bahay. Yun, may controversy. Settlement of actual controversies involving legal rights. And pangalawa, to review acts of the government or any agencies of the government, whether or not there is a grave abuse of discretion. Yun yan.
Bukod dyan at Kuya Mark, ano pa ba yung ibang kapangyarihan o ibang function ng Supreme Court?
Ang power ng Supreme Court, ang number one talaga power nila is yung power of judicial review. Ito yung sinasabi ko, yung to settle actual controversies or to declare an act of the government whether or not there was a grave abuse of discretion. So, power of judicial review. Number two, pwede sila mag-exercise ng tinatawag na original or appellate jurisdiction. So, may jurisdiction ang Supreme Court. May original jurisdiction, diretso ka na mag-file sa Supreme Court. Yung ginagawa namin ni Attorney Suplico, original jurisdiction yun, diretso kami nag-file. Kasi normally, ang Supreme Court, hindi lahat ng kaso pwedeng tanggapin. Kasi dadaan pa yan sa lower courts. Mag-appeal ka lang sa Supreme Court. So, original jurisdiction, diretso ka mag-file sa Supreme Court. Or second, appellate jurisdiction. Third, yung Supreme Court, they exercise yung mga justices, administrative supervision of all lower courts and its personnel. So for example, may judge ka na nakita mong corrupt, pwede mong idemanda sa Supreme Court. Then the Supreme Court may tinatawag na disciplinary power sa mga over judges or justices ng lower courts, including lawyers, because lawyers are considered officers of the court. So pwede kaming idisiplina ng Supreme Court. And lastly, yung tinatawag na exclusive rule-making authority ng Supreme Court. Kung nabasa natin, Carlo, yung mga rules of court.
Yep.
Okay, if you're a law student, nabasa mo yung rules of court. Yung rules of court, galing yan sa Supreme Court. Ang Supreme Court ang gumawa nun. The Supreme Court may power to make rules of court. Then yun ang gagamitin sa proseso sa lahat ng court sa buong Pilipinas. Yun ang tinatawag na rule-making power ng Supreme Court. Yun yan.
Yan.
Ngayon po, ano-ano naman ang mga kaso na under ng original jurisdiction ng Korte Suprema?
Original. What do you mean by original? Diretso tayo mag-file sa Supreme Court.
Pinag
Hindi na tayo dadaan sa CA, sa RTC, sa MTC. Diretso na tayo sa Supreme Court. Ano yung mga original jurisdiction? Yung mga kaso niya tinatawag na certiorari, prohibition, mandamus. Di ba palagi natin narinig na kaso yan? Certiorari. Certiorari is to declare an act of a government agency as unconstitutional and there is grave abuse of discretion amounting to lack or excess of jurisdiction. Certiorari, or you compel the government to do something or to compel the government not to do something, mandamus ang tawag doon. Prohibition or mandamus. May tinatawag din tayong quo warranto. Diba yung kaso ni Chief Justice, dating Chief Justice babae, si Sereno?
Sereno.
Quo warranto yun. And yung tinatawag na habeas corpus. Pag nawala ang isang tao, like for example, di ba, kinulong si Eric Celiz at saka si Lorraine Badoy sa lower house.
Lower.
Nag-file tayo ng habeas corpus sa Supreme Court. So bago ang Supreme Court mag-decide, pinalabas na. So the Supreme Court may habeas power jurisdiction, habeas corpus jurisdiction sa pag, for example, illegally detained ang isang tao, so mag-file ng habeas corpus. And of course, the power also of the Supreme Court to discipline judges and including lawyers as officers of the court.
Ngayon, Kuya Mark, may appellate jurisdiction ba ang Korte Suprema?
So what do you mean by appellate? From the word appellate, hindi galing sa Supreme Court, galing sa lower courts. Natalo ka sa Supreme Court, natalo ka sa RTC, natalo ka sa Court of Appeals, so saan ka pupunta?
Lower court.
Sa Supreme Court. Yung tinatawag na appellate jurisdiction. So the Supreme Court may appellate jurisdiction sa mga constitutional cases involving constitutional laws, issues about jurisdiction, yung mga desisyon galing ng Court of Appeals, decision galing ng Sandiganbayan, galing ng Court of Tax Appeals, sa Supreme Court yan. So ibig sabihin, pag ang kaso natalo ka sa Regional Trial Court, hindi ka pwedeng dumiretso sa Supreme Court. Dadaan ka muna sa Court of Appeals.
Sa susunod.
May tinatawag tayong hierarchy of courts. Pag natalo ka na sa Court of Appeals, doon ka na sa Supreme Court. Pag natalo ka na sa Supreme Court, wala ka ng appeal.
Ayan.
Bakit? Ang Supreme Court is the final arbiter of legal disputes.
Ayan. Pagdating naman dito, pwede ba ideklara ng Supreme Court ang batas na unconstitutional?
Yes. Pag sinabi ng Supreme Court na yung articles of impeachment unconstitutional, hindi sang-ayon sa ating saligang batas, ang ibig bang sabihin, mas supreme ang Supreme Court sa Kongreso? Hindi.
Kasi sabi ng jurisprudence, when the Supreme Court speaks, the Constitution speaks. Ibig sabihin, ano ba ibig sabihin doon, Carlo?
No.
When the Supreme Court speaks, the Constitution speaks. Ang ibig sabihin doon, kung ano yung sinasabi ng Supreme Court, yun ang nakalagay po sa ating saligang batas. Ibig sabihin, the Supreme Court only interprets the Constitution. When the Supreme Court declare a law or an act of the government as unconstitutional, hindi ibig sabihin ng Supreme Court supreme over the Senate or supreme over the President or supreme over the lower house. But it is the supremacy of the Constitution. The Supreme Court only speaks for and in behalf of the Constitution. Sabi nga ng ating mga jurisprudence, when the Supreme Court speaks, the Constitution speaks.
Ayan.